Isa na namang buhay ang nabuwis sa ngalan ng kapatiran. Wala pa mang isang taon matapos mamatay si John Matthew Salilig. Ang bagong biktima, criminology student na sumalang din sa initiation rites na isa pang chapter ng parehong fraternity ni Salilig. Apat na persons of interest ang hawak ng autoridad habang hindi bababa sa sampung iba pa ang inahanap. Sa pag-asang hindi na mapagkaitan ng ustisya ang isa na namang pamilya. Tunghayan sa aking pagtutok. Pagiging isang pulis ang pangarap ng fourth year criminology student sa Philippine College of Criminology o PCCR, ang 25 anyos na si Aldrin Liri Bravante. Pero ang pangarap na yan naputol sa ngalan ng kapatiran. Si Aldrin patay na ng dalhin sa ospital matapos sumailalim umano sa initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity sa Quezon City kagabi. Ang ama at mga kapatid ng biktima Inabutan ko kanina sa punerarya na tumatangi sabang ka-video call ang ina na isang OFW. Nakausap ko siya at nanawagan sa mga kinaukulan para makamit ang ustisya. Hindi ko po kasi magpaniwalaan na mangyayari yan. Eh. Kasi hindi ko po talaga hanggang ngayon hindi po siya nagsisigin sa itik ko. Sobra. Sana lang po. Mabigyan po ng ustisya. Yun lang din po hinihingi namin. Sa nakita ko pong inabot Grabe po, sobra. Parang hindi po, parang hindi po makatao, sobra. Parang kayo po eh. Sobra, sakit po, sobra. Gumugulong na ang investigasyon ng Quezon City Police District sa tunay na nangyari kay Aljean. At base sa tinamong mga pasa at mga paso sa katawan, hindi raw birong paghihirap ang dinaanan ni Aljean. Kung makikita po natin sa katawan ng uh, biktima, sir, eh, Uh, talaga naman po uh, may, may, may bakas po ng uh, palo Aha. sa katawan ng uh, biktima. Yung mga tama po sa, uh, sa parte ng katawan niya, lalo na sa parte po ng puwit sa kahita. Hawak na ng pulisya ang apat na miyembro ng fraternity na naroon ng gabing isa ilalim umano sa casing si Algin. Persons of interest pa lamang ang turing sa kanila ng pulisya. Pagkat yung mga pulis natin sa MPD, inaresto po yung mga Uh, taong 'yon at uh, nasa diya na po natin at yung dalawa naman at na allegedly member din ng uh, fraternity na yan ay sumuko rin po sa si IDG at uh, turnover rin kanina madaling araw sa atin yung dalawa sa mga ito ang nagsugod sa ospital kay Aldrin at base sa kwento nila sa pulisya tapos na po yung initiation rite Nagpapahinga na yung uh, victim natin. Uh, dumaing po nang uh, sumasakit yung katawan, nahilo. Tinakbo sa ospital nung no? alam nilang uh, uh, pumikit na yung mata. Hindi bababa sa sampung iba pang miyembro ng fraternity na nasa initiation rites ang pinagkakalap ngayon ng pulisya. Mga kapuso, sa paanan ng abandonadong gusali na ito, sinasabing isalagawa ang initiation rites Hindi po tayo pinaintulutan ng security personnel na makapasok pero ayon sa investigasyon at sa kwento, dito lumusot ang mga suspect pati ang biktima. Binuksan ang gate na ito, pumasok sa property, at sa likuran po ng gumuhong pader na iyan, lumukso ang grupo. At sa pagitan ng pader, doon po isinagawa ang initiation rights. Sa mga larawang ibinigay ng QCPD sa GMA Integrated News, makikita kung saan isinagawa ang initiation. Kabilang sa mga narecover ng PNP scene of the crime operative sa crime scene, ang ilang bote ng mineral water at mga upos ng sigarilyo. Malapit lang sa pinagganapan ng initiation rites na katira ang ilang mga taga-barangay Santo Domingo, Quezon City. Pero ayon sa kanila, wala raw silang alam sa pangyayari. Meron naman mga fraternity, hindi naman nasasabihin sa taon ng bayan na o oh, maghihisi kami rito, ang akala namin syempre. Eh. Nagiinuman lang, mga bisita-bisita ng mga kabataan. Ano po yung nakita nyo? Ano yung narinig din Wala kami narinig. Ang narinig namin, yung sound system lang. May dalaho silang mga stereo? Hindi ho namin alam kung kanino nang galing yun. Hindi ho namin alam kahit di ba? Ang ama ni Aldrin na si Mang Alex, doble dagok kung ituring ang sinusong nilang pagsubok ngayon. Nito lang kasing nakarambuan. Namatay naman sa aksidente ang kuya ni Aldrin. Aldrin, magkasama na kayo na kuya mo. Mahal na mahal ko kayo eh. So, sobrang sakit sir, sobrang sakit. Ah, dalawa yung ano ko na wala. Ngayon, grabe naman yung kinamatay ng anak ko, pinatay nila sir. Eh. Sa isang pahayag, sabi ng Philippine College of Criminology, hindi nila kinukonsinti ang hazing at ang mga organisasyong nagsusulong ng iligal at marakas na gawain ito. Ginawa raw ng eskwelahan ng lahat ng akbang para isawata ito. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa pamilya ng biktima at sa mga autoridad para mahuli ang mga salarin. Panawagan naman ng partner ng biktima. Sana naman naawa ah, kayo, di ba? Hindi naman, hindi naman. Kakalakas niyo yung pagpalo ng sobra. Grabe, grabe. Hindi niyo mo lang naisip yung may iwan yung pamilya. Sana maawa kayo, sumuko na kayo. Dagdag si Aldrin. Sa kumakabang lista ka ng mga pumanaw sa ngalan ng kapatiran. Sa kanyang frat pa lang na tao gamma Phi, labing dalawa na ang namatay sa casing mula 1995. Tatlo sa kanila, high school pa lang. Wala pa isang taon mula ng ang Adamson student na si John Matthew sa lilig, matagpo ang naagnas ang labi sa isang hukay nitong Febrero dahil din sa parehong grupo. Wala pa pang pahayag sa ngayon ang PCCR chapter ng Tao Gamma Phi Fraternity. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, Nakatutok 24 Horas. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 Horas. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.